Okay na pre yung ngipin mo pre.
Oh, pre, okay na. Oh.
Saan pre, patingin na?
Ah.
Ah, okay na pre.
Ah.
Wala na.
Ah! Ah. Sarap talaga tumambay dito sa lugar. <clears throat> Ang ganda ng ano? Ang ganda ng place. It's very, very, ah, uh, it's very, very, ah, uh, basta yun na yun. Oh, pre! Oh, saan galing?
Doon pre, karating ko lang. Sa amin.
Big tayo ka ngayon ah.
Oo, doon lang yung ilagay ko yung ano ko. Pajero.
Tamang inom lang ako, chill-chill lang. Chill-chill.
Oh, ang mo yan.
Oh, tilapia!
Sige pre.
Hinuli ko yan kanina.
Kumakain ako.
Nakipaghabulan ako dyan eh.
Kumain ako doon sa McDo.
Ha?
Kumain ako.
Dito lang naman. Eh pre, tamang chill-chill lang. Wala magawa pre.
Yan lang, tambay ka lang dito.
Oo. Ano ba ang pinunta mo dito pre?
Hindi, pinuntahan lang kita para ano, ah, dalaw din kita na anong kabuhayan mo dito.
Ito, nangingisda ako pre. Kakaano ko lang, kakahuli ko lang yan.
Ayan ba huli mo?
Oo.
Ah, maganda na palang laot mo dyan.
Oo.
Okay lang para.
Sarap pre.
Sino man kasama mo maglalaot dyan?
Yung ano ko, yung kasama ko na umuwi na. Kinuha na yung ano.
Ah, maganda pala, maganda pala dito pre, oh. Maganda ang view dito pre, oh.
Oo, maganda talaga dyan pre.
Saan ka naglalaot pre doon?
Sabi ko sa'yo nga pre. Ha?
Doon ba naglalaot?
Oo, doon. Layo yun pre.
Baka na dyan lang, oh.
Malalim na. Hindi dyan. Hindi mahuhuli dyan pre. Wala.
May mga isda din dyan.
Oo, meron kaso konti lang. Ah,
Kumusta ang buhay dito pre?
uh, ito okay lang. Buhay, ano, buhay, buhay, ano, buhay. Basta mabuhay ka lang, okay na.
Buhay mahirap, buhay mahirap.
<laughs> Oo.
Basta may makain lang po eh.
Ganun naman talaga.
Ganda palang kuwan dito, oh. Ganda pala area mo dito pre.
Mm-hmm.
Yan lang ka, tubig-tubig ka lang tapos ano?
Ah, tama yung chill lang.
Ah, lupitan ah. Ah, Anong nangyari sa'yo pre?
Ah! Sakit pre!
Anong nangyari sa'yo?
Sakit ng ngipin ko!
Sa ngayon lang nasakit yan?
Oo!
O ilang araw na yan nag ano, sakit ngipin mo?
Ngayon lang!
Ngayon lang?
Oo! Sakit!
Kaso pre, wala akong dalang pera dito pre. Paano tayo sana sa doktor?
Kahit sino lang pre, basta maano lang.
Ah pre, may alam ako. Pero malayo-layo doon.
Sino?
Lalakarin pa natin. Pero malapit-lapit lang man na doon. Pero bandang ano lang yun eh.
Punta natin pre!
Sa ano yun eh. Abularyo yun pre. Mag, ano, magbubunot. Pero hindi yung doktor.
Magbubunot albularyo?
Oo pre, magaling pre.
Marunong ba yun?
Oo. Hindi yun ano pre, hindi, hindi siya ano, walang masakit yun, magbubunot siya.
Sigurado ka ba?
Oo, kasi sa doktor malayo pa tayo, hindi na natin na ano yan eh.
Sakit eh! Punta natin.
Tara, puntahan tayo. Samahan kita.
Sige. Sakit talaga pre.
Nandun lang yun eh.
Ah! Dalawa ko ko.
Tara pre, puntahan natin.
Grabe na ano, sakit ng ngipin mo.
Sakit.
Nangyari yan, pre. Baka natinik lang, pre, sa ano mo, tilapia.
Hindi ko alam, pre. Sakit eh.
Tara.
Ah, pre.
Tara, pre, tara, pre.
Kumikirot na talaga, pre.
Para madali lang, pre. Pwede naman may dahon-dahon ka naman dito, pre. Baka may ano ka. Yan.
So, di kaya, pre.
Mapait. Kaya?
Di kaya.
Hanap ka na lang, pre.
Alam mo ba saan banda yun?
Layo-layo pa, pre. Pero kaya yan, pre.
Sakit na, pre.
Kaya yan, pre.
Baka ikaw pwede na.
Wala akong alam yan, pre. Pero ano, kumakain ka lang dito, pre. Huwag mo na ito dito. Yung ano na lang. Kasi na ano mo na, natikman mo na yan eh.
Sakit talaga, pre.
Ito, pre, oh. Dahon ng saging, pre. Pwede ito.
Pwede ba yan?
Oh. Paa mo. Sige, para ma... Doon lang. Huwag mo nang tanggalin. Doon na pa, papunta kay ano.
Ah,
May abularyo. Pre, huwag mo tanggalin yan, pre.
oh, go, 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 go.
Doon lang kay ano, Manong Bitoy.
Gumagalo na pre, oh.
Tara. Tara, magaling yun. Tara, pre.
Ito ka. Ah.
Dandahan ka lang, dandahan ka lang.
Pre, tumatalab ba talaga to, pre?
Oo.
Lalo yatang sumasakit eh.
Ayaw pa rin, pre.
Oh.
Hanap tayo dito, pre. Para maka...
Huwag yan, pre.
To, para makaabot tayo.
Baka lason na yan, pre.
Hindi, ano to, pre? Para makaabot tayo, pre. Oh.
Ah.
Okay.
Ah.
Para makaabot tayo doon.
Okay.
Ah, may nararamdaman ako. Mamaya gusto na naman magpagamot. Ah, may nararamdaman siyang masama. Ah,
Ah.
Tara, tara, pre. Tara, malapit na.
Ah.
Malapit na, malapit na, pre. Malapit na.
Ah.
Manong Bitoy!
Ah.
Manong Bitoy! Saan na yun? Manong Bitoy!
Ah. Ah.
Ayun, pre. Manong Bitoy!
Ha? Sino yan? Parang kilala ko yan ah!
Ayun na, pre. Ayun, oh.
Parang kilala ko talaga yan!
Tara, tara. Magaling yan, pre.
Ganun ba yan?
Oo. Manong Bitoy.
Sigurado ka? Di ko pa mapapamak yan?
Magaling yan.
Oh. Sakit talaga, pre. Ang pait.
Oh, ayan na. Si Manong Bitoy. Manong Bitoy.
anong ano natin, nararamdaman ko kayo.
Ayun, oh. Nag-ano ng pangyarihan. Kasi, yan, magaling yan, pre.
Nararamdaman ko kayo.
Magbubunot ng ngipin yan. Ang galing yan.
Magaling ba talaga yan, pre?
Oo, walang sakit yan, pre.
May, may kaso ba yung ngipin yan?
Kumakain lang siya, no? Tilapia yung isda.
Kumain lang ako kanina, mano.
Na ano yata, na tinik.
Sakit.
Tingnan mo lang.
Sakit. Mano, kaya mo ba itong gamutin?
Manong Bitoy.
Kayang-kaya, tatanggalin na natin yung nag-iisa mong ngipin na yan. Ramdam ko, ayan yung masakit.
Ba? Bakit alam mo?
Ayan na, ayan na. Ayan na, nag-ano na ng pangyarihan.
May mano.
Yung aura ng ngipin mo, ramdam ko.
Kasi Manong Bitoy, hindi kami makaano sa ano eh. Sa ospital eh. Sa
Mahal.
Ah, nararamdaman ko.
paano sana yun, pabunot. Wala kami pera eh.
Wala akong pera.
Wala din talaga laman yung bulsa mo. Huwag kang ano.
Ang galing oh.
Ang galing.
Ali.
Galing mo, mano ah.
Galing talaga.
Oh, kayo mga iho.
Halina kayo, sumunod kayo sa akin.
Saan, Manong? Samahan mo ako, pre.
Dito.
Yan na.
Dito kayo.
Ayan na oh.
Ah, sunod! Halika, tatanggalin natin yan sa mga ngipin mo.
Tara, sunod tayo. Ayan na.
Halika dito.
Ang sakit talaga.
Galing yan, magaling yan.
Ah.
Ah,
Saan ba yung ano, Manong? Ano dito, saan ba?
Dito. Ihiga mo si Dian. Ang gamit ko.
wala ka bang pwesto na maganda-ganda, Manong?
Ayan.
O,
Dito.
Ito, pre.
oo. Ihiga mo ang ulo niyang tao niyan. Tao ba to?
Dito.
Aray ko. Ah, ang sakit.
Ta Alin masakit pa?
Ayan, ayan, ayan na. Ayan, pre.
Ngipin.
Ano ba? Ah,
Ah.
Para mabilis, pre, para mawala na.
ah,
Okay. Oh, ikaw lala.
Yung gam...
ah.
Iho na walang pera. Hawakan mo yung kamay niya. Yan ang sakit mo, di ba? Oh, ikaw. Ilabas mo. Yung bunganga mo, inganga mo pala. Este, inganga. Ah, bubunutin natin, ha?
Ay!
Ah!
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 Ah! Ah! Ah!
Bunutin mo.
Ah! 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 Ah!
Ay, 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 yung ngipin mo.
Ah! Ah! Sakit! Ah!
Ang laki.
Yan na, natanggal na, pre.
Ah! Sakit, pre!
Ah,
Nawala na, pre.
Ah!
ah, ayan na, ayan na.
Ah!
Ah, okay na, iyo.
Ah, sakit!
Okay
Salamat, Manong!
Okay na, pre.
na.
Ah!
Okay ka na, pre.
Ah,
Ah! Wala na eh. Tanggal na lahat!
Tanggal na.
Tanggal na lahat, pre!
ah, ah, tingin.
Tingnan mo.
Ah!
Ah,
Ah! Ah! Ang sakit! Ah!
ah, ah.
Tanggal na, Manong. Maraming salamat, salamat, Manong.
Maraming maraming salamat, Manong!
Oh, yung ngipin mo, bombo.
Ah, grabe yung ngipin ko, ah!
Oo.
Ayan na.
Okay.
Salamat, Manong!
Mag-ano pa yan, pre.
Mm.
Salamat, Manong, ha.
Mm, okay.
Salamat, Manong!
Iiwan ka namin. Maraming salamat, Manong.
Ah, oh, yung ikaw, yung sakit mo, wala akong gamot diyan.
Magpang... Pang pangyarihan pa yan. Mag-ano yan.
Maraming maraming salamat, pre!
Ah.
Maraming salamat, Manong, ah!
Ah, wag mo takpan bibig mo, mabaho yan.
Hindi, nalalamigan eh!
Ah. Ah, lamigan. Okay na, okay na. Ah, bye-bye. Ah, ingat kayo, ha?
Maraming maraming salamat, Manong!
Ah, sige. Mm, marami pa akong gagamutin. Ah, mga kapangyarihan ng mga malalakas na kapangyarihan na may kapangyarihan na malakas, lumapit kayo. Ah.
Oh, pre, okay na.
Saan, pre? Patingin na.
Ah.
Ah, okay na, pre.
Ah.
Wala na.
What's up mga kaanghit? Yun mga kaanghit ay andito na naman kami. Kahapon di kami nakagawa ng video namin dahil kami ay nakipag-usap muna kay Facebook page mga kaanghit. Yun yun. Maraming maraming salamat ulit sa inyo mga kaanghit. At sana tuloy-tuloy lang mga kaanghit. Medyo masaya-saya tayo. Yun mga kaanghit, kami mo pala ay magpa- magsha-shoutout muna mga kaanghit. Ah, shoutout daw kay Dan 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 dan.
Dandan! Kay Alona Candel!
Yay!
Shout out daw. Yun, shout out. Tsaka kay Charity Dalida! Shout out daw. Eh, bro!
Yay!
Ah, shout out din pala kay Jobert Atienza! Yay!
Yay!
Shout out na shout out sa inyo. Tsaka kay Karen T V! Yay!
Yay!
Shout out po sa inyo. Tsaka kay Kuya Kebs Bolaños!
Yay!
Yay! Shout out po sa inyo. Tsaka kay Nathan Alios.
Nathan.
Ay, Nathan, Nathan Aliosa!
Yay!
Yay! Tsaka kay Errol Salazar! Yay!
Yay! What's up?
Tapos kay Maris Di Alamer, sa asawa ko, shout out sa'yo!
Yay!
Yay! I love you!
Shout out sa mga matataba dyan!
Yeah! <laughs> Ayun na. Shout out na.
Yun, I love you, mahal ko. At saka shout out din pala kay Winwin, baby namin na nasa Ilocos. Tsaka ma, pagaling ka dyan, ma. Yan, yan. Malapit na rin, ma. At malapit na rin pala birthday ng anak ko, mga pre. Mga kangit.
Happy, happy birthday!
Yun, yun. Shout out tayo, mga kangit.
Advance happy birthday.
Advance, advance, happy birthday!
Yun. Birthday ng baby namin. Yan, yan. Shout out na shout out. Mga kangit natin, mag-shoutout din, mga kangit.
Handa ka na. Maglechon ka.
Yun, shout out na, Jack.
Shout out na dyan!
Shoutout pala sa Dipolog City dyan, mga pamangkin ko dyan, na uh, mga utol ko dyan, mga tito, tiyuhin ko.
Ah.
Ah, mahal ko kayo lahat.
<clears throat> Yay!
Yay!
Um, shout out nga pala sa mga taga La- Lapuyan. Shout out rin nyo. Suportahan nyo Laklindahan. Sana. Salamat!
Yay! Kahit di namin naintindihan, shout out.
Jipong!
Shoutout sa mga ano, taga Davao del Norte, sa Bacolod City, pati kay Christian Girobisi na nagpa-shoutout, di nyo daw shoutout eh.
Yo, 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 shout out daw.
Shoutout daw.
Yay! Tapos pala, meron palang nag-message sa amin dito na nagpapa-shoutout din. Mga kangit, humahabol. Ah, uh, wait lang mga kangit, ah. Hanapin natin ah. Uh, lang, open natin si Kaanghet. Lang kangit ah, wait lang. Wait a minute, kaping mainit, pahabol.
Thank you, thank you pala.
Papa-shoutout.
Huwag niyong kakalimutan.
Yun.
Mag-subscribe kayo. I-click yung bell para updated kayo sa mga gagawin namin video.
Yun. Yun, yun. Shout out daw kay Melvin Patrick Adoracion.
Adorasyon, yeah!
Yay! Si Kuya Melvin humahabol pa, nagpapa-shoutout. Yun, yun. Thank you, thank you sa inyo. At saka shout out din, shout out din pala sa ano kay Along na barkada ko daw, nagpapa-shoutout din.
Dito sa mayari.
Yay!
Yay! Pre, palaki ka na, liit mo.
Yay!
Shout out na kuya dito.
Yun, yun. Shout out din pala dito, yung ano, yung si Kuya, yung may-ari dito sa compound. Yun, thank you, thank you sa Kuya kaya nagpa-vlog ka sa amin dito. Thank you, thank you.
Thank you, thank you. Yay!
Yay! And then, don't forget, subscribe, like, and comment!
Don't forget, subscribe, like, and comment!